Kasi ano eh.
Ano?
Tatanggalin to. Di ako na tanggal nito eh. Bye. Di ako na
Tanggalin mo na.
Para yung gagamitin ko na, hindi na ako mahihirapan. Ah.
Sabi mo, ba't ka lagi nakanganga?
Oo nga, ba't nakakang sila si din, Mama.
Oh. Bubuksan mo ha.
Opo, tas
O, itapon mo na yan. Ito. Ipasok mo na to.
luga.
Nasaan kasi yung sa'yo dati? Nasa yung lapis mo? May lapis ka na dyan.
Oo.
Hindi mo nga dito basta ilalagay dito ah. Matatapon.
Itatawag pa yan. Kasi blue. Blue yan. Ay, sira na ah.
Hindi.
May butas sa may likod eh.
Ito ha. Dito ko ibabalot ha eh.
Okay. Saan babalot?
Yan. Ibabalot natin para matutuyo.
Alin? Pulo balat ng itlog. Nabasag.
Tanggalin mo yung ano, parang papel.
Sige. Ito?
Yan. Ganyan. Babaltan mo. Dali, gagamitin mo sa school.
Lang malaki muna. Ano ba ito? Tikita na sila, Mama, oh.
Hindi yan didikit sa papel mo. Basa.
Ano basta?
Pag sa school, hindi yan didikit.
Bakit?
Basa nga eh. Kaya nga tutuyuin eh.
Sa dito yan?
Sige, lagay mo na dyan pag nabaltan mo na.
Sige. Uy. Nakatingin pa to, yung isa, oh. Saan ito lalagay? Dito?
Dito, sa papel. Lagay mo dito.
Ito?
Ay, hindi. Dito lang.
Eh, ba't mo kasi sabi dito yan? Yan lang natin. Ano ka?
Kaya din, nasaan ang assignment mo?
Ito yung pulo ano? Balat ng itlog.
Magdadala ka ng ganito.
Yung balat ng itlog.
Magdadala ka ng ganito.
Tapos ng balat ng itlog.
Sa school?
Oo, nabalat ng itlog din.
Oo, kami nga nagagawa ni mama ko eh.
Ako nga eh.
Ay, sige.
Ilalagay mo to ha.
Opo.
May drawing. Ilalagay yan. Han eh.
Ah, ay! Anong ito drawing namin?
Ewan ko kayo ma'am kung anong pinagagawa.
Okay, basta. Okay na ba to?
Sige. Basta tanggalin mo yung parang papel.
Natanggal ko to eh.
Ididikit yan sa papel mamaya eh.
Bakit? Ano ba yung assignment na?
Di ba nagawa na kayo dati yung papel, tas may drawing, di ba dinikitan nyo ng yung papel, yung ibon.
Oo! Oo, yung ibon may mata.
Oh, yun.
Nahangi pa nga yung akin eh.
<laughs> Bakit?
Hindi pa makita yung ma'am eh.
Bakit?
Nahangin eh.
Hindi nakita ni ma'am. Ang laki-laki nun.
Nga. Madami pa dala. Kupit na yung ma'am. Ang puno iba, hindi na nung kupit eh. Di ba ako hindi na?
Hindi nakita ni ma'am yung papel mong ginupit.
Oo. Ay, hindi yung kupit, ma'am! Hindi ako kupit kasi hindi yung iba hindi nunong kupit eh.
Eh, ikaw, marunong ka maggupit.
Hindi. Bakit? Assignment. Isa pa assignment. Mama.
Hindi to assignment, project.
Ano, project. Bibi, ano to? Bibigay kay mama.
Hindi mo ibibigay. Pag sinabi ni ma'am ilabas, saka nyo lalabas.
Ah!
Pag sinabing nasaan ang balat ng itlog. Oh.
Lalabas lahat. Lagi ako doon eh. Wawasag ko lang para makuha. Di ako naman. Ikaw na nga! Ba't ito na lang?
Huwag mo kabasag. Mahihirapan ka mamaya magdikit.
Ay. Sige.
Kaya nga hindi ko binabasag maigi.
Sige, huwag na. Sige, basagin lang. Eh,
Yung mga kaya lang tanggalin.
hindi ko to kaya. Lola, natingin ka sa amin? Gagawa kami dito, bra.
Nagagawa ka na ng iyong assignment.
Anong assignment? Hindi.
Oh.
Project.
Ah, project.
Ito.
Project ba, oy?
Buti na lang, merong itlog sa kalapit bahay.
Sino? Basag?
Ito. Sa basurahan.
Sa basaruhan na sa basurahan la? Bakit?
Kinuha ko.
Patukuha.
Eh, ano nga naman, bumili ka pa. Ano na?
Alam ka ba?
Oo, nagpaalam naman ako ah.
Ano pa alam?
Kukunin ko yung itlog, yung basag. Yung ganito.
Ano sabi?
Okay lang naman daw.
Mama, ibon na naman ang bubuuin gagawin namin. Mama, ibon na naman gagawin namin.
Hindi.
Ano?
Iba.
Anong iba? Ano tawag doon? Alam ko na. Tiger?
Baka.
O lion?
Baka.
Alam natin eh.
Bilisan mo to.
Gagabi na. Late na ako. Hindi ako nanonood. Wait lang, hugas. Ano, tignan mo yung kamay ko.
Tuyuin mo kasi yung kamay mo bago ka umano, humipo.
Sige, wait lang. Wait ko lang ito. Ayun.
Pahihirap ng project ni Tira.
Itlog! Itlog ang gagawin. Bubuuin.
Anong nakadrawing? Santa Claus.
Hindi.
Huwag mo ka, anuhin, durugin. Mahihirapan ka mamaya pagdikit mo yan.
Hindi po. Ano po?
Teka, Marcus, hindi na inaalis yung ganyan eh.
Okay lang naman, kaso nga lang, mahirap kasi ito, anuhin.
Hindi kita no.
Hindi masyadong didikit yung glue.
Hindi pala Ako nga pala nakabili na ng ulam. Ginisang sayote tsaka
Hindi didikit masyado yung glue.
adobong sitaw.
Mamaya tatanggalin mo yung glue ha.
Nag-aabang pa. Ay pala, masarap nagugulayin eh.
Yung plastic. Ay, yung... Ayun yung glue mo sa tabi.
Saan?
Hindi, sa gilid.
Saan? Ay, oo nga, nasa gilid. Wait lang, nakita ko na. Project itlog.
Si Aya tsaka si Kiray nagdidikit din. Katulong din yung lola.
Sino?
Si Aya saka si Kiray.
Hindi pa titikit.
Sa school sila gagawa.
Sa school kami gagawa eh. May, gamit dapat may glue eh. May glue.
Ah, kanila ginagawa no.
Dapat may glue kasi. Dapat may...
May assignment yun. Kinamira, bago pa lang eh.
Kuya, harap ako.
Pumasok sila kanina eh, diba?
Sila Maggie Mia pasok.
Kaya alam ko hindi sila may project.
Ano?
Oh! Ah, huwag mo masyado durugan. Nahihirapan ka, sabi mamaya magdikit, magpaisa-isa kanyan ang tagal.
Ako nito eh. Ano ulam natin?
Buti nga may napulot tayong itlog eh.
Eh, ay, ang dami sa tagiliran, oh.
Saan?
Oh, ikaw na nga.
Diyan, oh, sa atin, oh.
Bahala ka dyan.
Hindi ko naman alam.
Diyan ko tinatapon at pampataba daw ng lupa.
Yun na, nasilip ko sa basurahan. Hindi ka Anita. Kinuha ko. Wala daw itlog kay Tita Diding eh. Naku, naulan.
Papasok pa yan.
Oo. Oh.
Mag-aalas alas 11 na ako.
Alas 12 pasok niyan.
Abay, tanghali na kamay.
Alas 12 pasok.
Ay, di una sina.